Ang unang santong Pilipino ay isang tatay, asawa at ordinaryong manggagawa. Para ipakita sa ating lahat na ang kabanalan, na ang pagsunod sa Diyos ay hindi nasusukat kung ikaw ay nasa harap o likod ng altar. Ang pagsunod sa Diyos ay nakikita sa ating kahandaan na mag-alay ng ating mga sarili para sa Panginoon. Ang pananampalataya ay hindi po nakabatay sa kaalaman. Ang pananampalataya ay hindi nakabatay sa estado mo sa lipunan. Ang ating pagsunod sa Diyos ay laging nakaugat sa kahandaan natin maging tapat sa Panginoon. As Mother Teresa would say, I often repeat this, God does not expect us to be successful. God wants us to be faithful. What is fidelity? Fidelity is not just loyalty. It's more than loyalty. Fidelity is to entrust our lives to God, even if it costs us our lives, even if it leads us to pain and suffering and hardships and difficulties.